Kung papipiliin ka, ano pipiliin mo? Pangarap mo o crush mo? Oh, wait, nag-vibe pa nga. Ayos ba yun? Ayos ba yung appear tayo doon, auxiliary? Ako, ako for sure, pangarap sasagot ko, pre. Ako pangarap muna sasagot ko, pre. Kasi hindi tayo mapapakain ng crush-crush lang eh. Kala importante. Importante. Ikaw nga, Angie, sige, tanungin kita. Unahin mo yung career mo o, o love life mo. Alam mo yung sobrang mahal mo yung tao, pero kailangan mo magbasa ng ano, ng floor plan. Oh. Sige nga. Oh, legit career, pre. Hindi tayo mapapakain ng ano, pre. Love, love lang. Love, love, oo. Siyempre, kainan yun eh. Pero yung wala akong crush. Uy, maniwala. Mayroon yan. May nagpapatibok ng iyong tumbong, promise. Sorry ah, sorry for the term ah. Pero for sure meron yan. Low-key lang yan eh. Low-key ka lang, Miss Abby. Hindi, joke lang, joke lang po. Career na may halong land. Ayan, yan. Nabanggit na ni Boss Mob. For sure meron. Nasusulyapan. No. No. Ang ganda na tanong mo, auxiliary. Speaker ka talaga. Ano if kausap mo yung seven years old self nyo, guys? Anong sabihin nyo sa kanya? Huwag kang maniwala sa matatandang sabi, sasabihin sa'yo hindi mo kaya. Yun, yun na din masabi. Tsaka, go mo lang yan. Siguro kung seven years ago, ano ba yun? twenty eighteen? Paano na? Pa-college pa na ako nun. End mo na now? No. Eh, paano pag sinabi sa'yo end na natin to, Angie? Oh, wait. Alam mo, sakit yun, Angie. Kunyari kumakain kayo sa Starbucks. <laughs> End na natin to. Oh, wait. Ang sakit nun. Starbucks. <laughs> Never put off until tomorrow what can be done today. In short, wag ka mag-procrastinate, di ba? The ability of a weapon is great, but an ability to to, uh, to better oneself makes you limitless. So, kasi yung growth, alam mo yung growth, auxiliary, for sure familiar ka dun. Hindi nawawala yun sa kada tao. Tao lang din ang tumipigil sa tao. Alam mo yun? Oneself is the only limiter to one's success. Oh, ayos ba yun? Pwede na ba ako? Si ano, Albert, Albert Martinez. <laughs> Anong edge mo? Ano? Magaling ako magluto, masipag ako, naglinis ako ng bahay, galing ako mag-edit, magaling din ako mangromansa, tsaka higit sa lahat, hindi ako na, hindi na una ang damdamin ko. Kaya ko mag-lead sa relationship. Yun yung edge ko. Mag-edit. Ano, given na yun. Given na yun. Kahit gabi-gabi pang hingin yun. Pero, syempre, responsibilities first, priorities first. Matik, matik na yun, pre. Hindi na dapat pinapalaki ang mga bagay-bagay na yun. Ang mga bagay na malaki, hindi na dapat pinagsasabi pa. Kasi alam naman natin kakasya sa bibig yun eh. <laughs> Wow! Wow, worse! Wow, worse! O, tinan mo, haha ka ng haha. Ganun. <laughs> Ay, na partida, nakangiti pa yan, pre, sa dorm niya, pre. Pinagtatawanan na ako ng mga dorm mates mo, tol. Quiet. Mag-aaral po kayo dyan. Huwag kayong makinig sa stream ko. Lance, tama na to. Uy, ano yan? Practice ba para sa akin? Tama na yung Glimpse of Us nine. Bakit? May naalala ka ba? O naalala mo siya? <laughs> Uy, mas rekta yun. No, Angie, mas rekta yun. Concrete plus love plus P V C pipe cannot be. one plus one equals you. Pero hindi naging kayo. <laughs> Oh!